sa envelope na yan Lisa Marcos naalala mo nagpadala ka sa akin ng video sinabihan mo ako saan kukunin ang pera pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Depth Ed. Anong ginawa ko? kung sa gobyerno. Namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sisirahin mo no? yung tangal na mga kasama ko sa so, office of the vice president. Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae. Ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds. Meron ng white envelope. Kasi 2022 pa lang, ina mo ka, may utos na ng pera sa DepEd. nagsisinungaling? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung puking <coughs> pinang show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan ang gagawin ninyo sa amin? Dahil hindi kami sumusunod sa inyo? Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo?